Ayan guys, magluto tayo na tinolang manok tapos merong chili para may sipa ba. Tapos yan, maggigisa tayo ng sibuyas. Yung kaldero ko parang nasisira-sira na eh. Pero okay pa naman siya. Ayan guys, gisa-gisa lang pag may time. Maingay kasi yung ano ng mantika. Magtinola na naman tayo guys ng manok para meron tayong sabaw. Diba? Ayan. Kasi palitan na naman natin ang style ng pagluluto ng manok. Ayan, dinagdag ko na dyan ng sibuyas, bawang at saka luya. Bawang at saka luya guys. Yung luya, masarap yan. Kinakain ko kaya yung luya ng ganyan lang. Sarap ilagay sa manok na tinola. Diba? Kung dyan lang tayo sa atin, maraming gulay na maisahog. Kaya lang, dito, ay nako. Walang magandang gulay na maisahog. Ano ba ito? Nasunog na yung kamay ko. At nilagay ko na pala dyan ang tomato. Marami ko nilagay tomato. Tatlong piraso na maliliit naman, hindi siya malalaki. Para pag maraming tomato, mas masarap pag tinola. Diba guys? Tinola, tinola naman tayo. Sana merong sayote. Kaya lang walang sayote. Tingnan ko mamaya kung meron doon sa tindahan na ano, papaya. Kung meron, lagyan natin yung papaya. Pag wala, wala nga. Ganun talaga ang buhay sa abroad. Hindi kumpleto lagi ang mga gulay-gulay dito. Pag nasa ano ka, kung hindi ka pupunta sa market, diyan lang sa tindahan, minsan wala. Guys, yung ating manok na nilulutuin, tingnan ninyo kung gaano kalinis ang manok ko. Nilinisan talaga, maputi. Siyempre, hinugasan ko yan ng flour. Tapos, pagkatapos ko hugasan ulit, pag nalagyan ko ng flour, ibabad ko na naman sa asin. Tapos, vinegar, ganun, para hindi malangsa. Pwede na natin ilagay yung ating manok guys, kasi okay na yung tomato niya. Ayan. Bismillah. Ang ating manok-manok, malapit na tayo lilipad. Malapit-lapit na tayo lilipad dahil sa manok.
Buti pa sa Pilipinas, maraming kangkong. <laughs> Ay, nako. Siyempre, meron tayong Maggi cubes. Ilalagay ko na siya. Lagyan ko muna ng mga ingredients, guys. Ayan, guys. Nalagyan ko na pala siya ng ingredients. Mamaya, takpan muna natin tapos pakukuluin natin bago natin i-add ang tubig. Diyan, guys, pwede na natin lagyan ng tubig. Tubig galing sa filter. Yung pwede inumin. Tubig. So, ayan, pakukuluin na lang natin. Dahil dyan, guys, ilalagay na natin to chili. Mahanghang yan, guys. Ganyan. Para naman may sipa, di ba? Pag may sipa, masarap din. Lalagay tayo ng asin for taste. Ayan. So, ayan, pakukuluin na natin kasi nilagyan ko na siya ng mantika. Eh, mantika, tubig. Nakakita ko ng papaya sa tindahan. Yan, hiniwa-hiwa ko na, nabalatan ko na siya. Hindi ko na pinakita kasi nagmamadali ako, wala na akong oras. Ayan, tingnan niyo kamay ko, sunog. Ayan guys, kumukulo yung ating ano, tinola. Dahil dyan guys, lalagyan na natin siya ng papaya. Ang laki kaya ng nabili kong papaya, guys. Salamat naman na meron akong nakitang papaya sa tindahan. Ang halaga nito, 1 KD ruba. So, mahigit 200 sa atin, 200 pesos. As 200 pesos na siguro doon dyan sa atin. Kasi ang palit ng 1 KD dito ay 181. Oh, mahigit 200 plus. Oh, yan. Mahal ang gamit mga ano dito. Kahit papaya, mahal. Pero okay lang, at least nakagulay ako eh. Dahil dyan guys, okay na ito guys. Tatanggalin ko na dito. Patayin ko ng apoy kasi adan na. Kakain na kami. Futur na. So, ayan na guys ang ating tinolang manok guys na may papaya. So, yan guys, kain po tayo guys. Yan, siyempre hindi mawawala ang ating olives. Meron tayong banana dyan, saging na hindi pa masyado malutong. So, yan guys, meron tayong Mountain Dew. Kain po tayo. Bye-bye.